Ganda. Ang ganda ng view. Ganda niya. Ganda ng view dito. Nakakapag-relax ng utak. <laughs> Ay, ganda. Nice view. Nakapag-unwind naman tayo ngayon, guys. Akyat tayo dito, lakad-lakad. Ang haba ng hagdan. Pero okay yan. Ganda naman ang place. Yeah, carry yan. Yung money tree, wala nang dahon. Nalagas na siya. Pagod ako dito, ha. Ayan. Nagkalat na yung mga dahon ng money tree. Lagas na sila. Ganda. Ganda ng view. Kapag winter talaga, namumula ang mga dahon. O, sabay lagas.